Yes, Princess, naging active low pressure area na ito nga sama ng panahon na binabantayan natin ngayong araw. Kaninang alas diyes ng umaga, namataan itong uh, active low pressure area sa layong eight hundred seventy kilometers sa silangan ng Mindanao. Sa inilabas na weather advisory ng PAGASA, inaasahang magdadala ng katamtaman hanggang sa mabibigat na pag-ulan at thunderstorms itong Alpa sa Mindanao, partikular na sa Lanao del Norte at sa mga probinsya ng Agusan, Surigao, Davao at Misamis. Kaya't pinaalalahanan ang mga residente dyan na maging alerto sa posibilidad ng flash floods at landslides. Ayon kay PAGASA weather forecaster Nikos Peñaranda, dahil kasalukuyang nasa karagatan pa itong active low pressure area, ay mas tumaas ang tsansa nitong maging bagyo. Magsisimula itong uh, kikilos by uh, Wednesday or Thursday bilang isang tropical depression o bagyong papangalan ng Karen. Ngunit sabi naman ni Nikos ay sa oras na ito ay maging isang bagyo, hindi naman ito magbabantang uh, maglandfall sa bansa. At uh, isa nga sa mga possible scenario nito ay tatahakin nito ang direksyon pa north-northwest o sa direksyon ng southern Japan. Pero magdadala pa rin anya ito ng pag-ulan, lalo na sa southern Luzon at Bicol. Samantala sa lagay ng panahon ngayong Lunes, inaasahang magiging maulan ang panahon sa Eastern Visayas at Mindanao, habang ang Luzon ay makaranas naman ng kalat-kalat na pag-ulan na may pagkidlat pagkulog. Dito sa Metro Manila, asahan din ang mga pag-ulan, lalo na pagsapit ng hapon o gabi. Actually, kaninang alas diyes ng umaga ay inilabas din ng PAGASA ang kanilang thunderstorm watch at ayon dito ay may posibilidad na mabuong thunderstorm sa Metro Manila sa loob ng labindalawang oras. Patuloy naman tayo nakaantabay sa magiging possible development sa lagay ng panahon. Sa ngayon, silipin natin ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center para sa Panahon T V Express at sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.